Wait lang, baby. Not wait, wait, wait. Not ano yung nandun na yun, dalawang ano na yun. Ano yun? Ay, Diyos ko, dahil nak. Diaper lang, diaper, diaper.
Dede yun, dede.
Eh, sige, kainin mo na lang muna yung buko na manahimik ka.
Tao mo sa. Hindi. Hindi ko masuotan ng diaper. Lintik na.
Parang kinakatay eh.
Wala na, wala lang ng dikit yung diaper. Uy, sa bata to.
Kumuha ka ng tape.
Ay! Mami, hindi ko masuotan.
Hinihingal ako eh. Anak, sandali. Hindi ka naman pinapatay.
Sabi sa'yo, mami, ah.
Sandali lang, anak. Ang hirap mo palang kabitan ng diaper.
Grabe kami mag-away yan.
Anak, sandali lang. Tapos dedede na, dedede na. O, sige na. Eh, eh. Anak, the way na lang paano siya kabitan.
Hindi kasi ito yung diaper na kinakabit ko.
Eh, bakit kasi yan yung binili mo?
Ubos na. Ubos na kasi.
Paano ba?
Ganito na lang.
Ayun, gano'n na lang. Anak. Yan, ganyan na lang. Uy! <laughs>
Ang problema ko yung putotoy. Ay, puwit. Yung puwit yung problema ko.
Ito pa ang ano niya? Wala nang dikit. <laughs>
Buwisit. Buwisit na diaper ko.
Ang pangit naman ng diaper na yan.
Sa'yo na, ha?
Napagod na. <laughs>
Wala.